Itago mo na lang ako sa pangalang Chester, Kuya Roms. Sa edad na 40 na mahigit ay binata pa. Nagkaroon din naman ako ng maraming GF noon pero wala sa kanila ang naging asawa ko. May kaibigan ako at kasamahan sa trabaho. Siya si Waldo, Kuya Roms. Magkasing edad lamang kami ni Waldo, Kuya. Pero maraming mga bagay-bagay na mas nakakalamang siya kaysa sa akin. Kung kaya naiinggit ako sa kanya. Magaling siya dumiskarte sa trabaho kaya nga kahit na magkasabay kami ng pumasok sa isang kumpanya ay mas nauna siyang na-promote at naging bisor kaagad kaysa sa akin. Mabuting tao at mabait naman si Waldo, lalo na sa akin. Hanggang sa nagulat na lang ako nang imbitahan niya ako sa kasal niya. Hindi ko alam na may GF pala siya at hindi ko pa to nakikita. Pare, hindi naman lahat ng bagay ay dapat na ikwento natin sa kaibigan natin. Kailangan din natin na magsikreto din tayo. Yan ang laging sinasabi sa akin ni Waldo, Kuya Roms. At may punto rin naman siya. Dumalo ako sa kasal ni Waldo, Kuya Roms, at lalo ako nainggit sa kanya nang makita ko magiging asawa niya. Mas bata sa kanya ng halos doble ang edad. Magaling talaga tong si Waldo. Kahit kalbo na, ay malupit pa rin dumiskarte sa babae. Napakaganda na magiging asawa niya, si Dolores ang pangalan. Masayang masaya si Waldo ng araw na yon. Halos mamatay naman ako sa inggit, Kuya Roms. Magarbo ang kasalan ni Waldo at ni Dolores. Pero dahil nga sa sobrang pagkainggit ko, hindi ko kinaya. Matapos magkainan ay umalis na ako at umuwi na lamang. Hindi na rin ako nakapagpaalam kay Waldo dahil abala siya. Hindi din niya ako napansin na umalis na ako. Pagdating ko sa inuupahan kong kwarto ay kaagad kong binuksan ang aking cellphone. Nakaramdam ako ng lungkot kaya nagchat ako kay Elsie. Si Elsie ay isang walker at ilang ulit ko na rin siyang naikama. Maganda si Elsie at mabait. Gusto ko sana siyang makausap at makasama. Kaya lang hindi naman daw siya available.
Oo, Kuya Roms, mahilig ako sa mga walker. Kumukuha ako. Dahil sa edad ko ay wala na akong ganang manligaw ng babae. Lalo pa nga at ang gusto ko ay ang mga edad 26 pababa lamang. Naniniwala akong wala nang magkakagusto sa akin. Dahil nga hindi available si LC ng mga oras na to, kinontak ko si Tonya, ang bading na handler ng maraming mga babae. Kaagad nga na nag-send siya ng mga larawan ng mga bagong alaga niya. Pero hindi ko maintindihan ang aking sarili, Kuya Roms. Naghanap ako ng kamukha ni Dolores, ang asawa ni Waldo. Wala akong nakita. Ewan ko ba? Ganun na lang kalakas ang dating sa akin ni Dolores. Kahit sandali ko lamang siyang nakita, ay hindi na siya mawala sa aking isipan. Iba ang dating niya. Para siyang isang masarap na pagkain na masarap lantakan. Pagkain katulad ng paborito ko na matagal ko nang hindi pa ulit natitikman. Hanggang nakakita ako ng isang bagong babae ni Tonya. Ito na ang pinili ko. Tuwang-tuwa si Tonya. Matagal na kaming magkakilala ni Tonya. Kilala niya ako na galante pagdating sa babae. Pero mapili ako. Matapos ang halos isang oras ay dumating na ang babaeng kinuha ko kay Tonya. Okay rin kahit hindi niya kamukha si Dolores, maganda rin naman. Si Isa, 21 lang ang edad. Alam kong si Isa ang papawi sa nararamdaman kong gutom. Kaagad nga ay nagsimula na kami ni Isa. Marunong siya, magaling siya kahit sa ganoong edad ay mukhang may karanasan na talaga. Hindi ko inaasahan na marami na rin siyang nalalaman sa kabila ng maamo niyang mukha. Ibang saya ang dulot ni Isa sa akin, Kuya Roms, lalo pa nga at iniisip kong siya si Dolores. Hindi man siya kahawig nito pero magkasing edad lamang sila at ang kanyang katawan ay kaparehas. Nang matapos ay nagpahinga muna kami saglit at saka umulit. Siniguro ko rin na matuwa si Isa sa akin. Nagdagdag ako ng bayad sa kanya pagkatapos namin. Dinoble ko na at nang sa ganon ay kahit na hindi muna siya mag-walk or makakuha ng kliyente sa loob ng isang buwan, ay sasapat sa pamilya niya ang pera.
Sa trabaho, naging normal naman ang lahat. Naka-leave pa si Waldo ng isang linggo. Magkaiba naman ang department namin pero madalas niya akong puntahan sa office ko. Matagal ko na rin nakasama noon si Waldo noong bago pa lamang kami sa kumpanya. Madalas pa nga kami noon na magkasabay na kumukuha ng walk. Kaya pala, nagbago siya bigla dahil may GF na pala siya, si Dolores, at ngayon nga ay asawa na niya. After 1 week ay nagkita na kami ni Waldo. Nagsimula na siyang pumasok sa trabaho. Umaga, bago pumasok sa office niya, ay dinaanan niya ako sa opisina ko. Pre, pambihira, bakit ka naman umuwi ka agad noong kasal ko? Hinanap kita, may nakapagsabi na umalis ka na. Pre, pasensya ka na. Hindi na ako nakapagpaalam sa inyo ng mga oras na yon kasi sumama ang pakiramdam ko at hindi ako nakapagdala ng gamot ko. Sinubukan ko namang hanapin ka pero busy ka ng mga oras na yon sa inyong mga bisita. Okay pre, pero susunod ah. Sagot niya at umalis na si pareng Waldo at tumuloy na sa kanyang opisina. Tuloy ang buhay ko, Kuya Roms. Seryoso ako sa trabaho para sa akin kasi ito ang tanging pinagkukunan ng lahat. Pambayad sa renta, sa kwarto ko, pangkain at pambababae. Kaya mahal ko talaga ang trabaho ko. 2 beses sa isang kinsenas kung kumuha ako ng walker. Madali na kasi ang transaksyon ngayon. Sa cellphone lang ay makakatikim na ng masarap na putahe. Bihira na rin magyaya ng inom si pareng Waldo. Ilang buwan pa lumipas ay nanganak na si Dolores, ang asawa niya. At makalipas uli ang mga buwan, kinausap na naman ako ni Waldo. Pare, huwag ka mawawala sa binyag ng anak ko. Kunin kitang ninong. Umuo ako pero napapaisip ako dahil makikita ko na naman si Dolores. Pero mas nakakahiya kapag hindi na ako magpunta. Baka kung ano na ang isipin ni Waldo sa akin. Mag-iisip siya kung bakit ako umiiwas. Dumating ang petsa ng binyag, Kuya Roms. Nag-decide nga ako na magpunta sa binyag ng anak nila pareng Waldo. Habang nasa simbahan kami, ay iniiwasan kong tumingin ng diretso kay Mareng Dolores. Napakaganda ni Mare, Kuya Roms. Iba ang dating niya sa akin. Magkahalo, nandun ang tipong parang masarap siya kasama.
Habang papunta na nga kami sa bahay nila pareng Waldo ay napansin niyang tahimik ako. Pare, kanina ka pa walang kibo. Masama na naman ba ang pakiramdam mo? Baka mamaya bigla ka na lang mawala na naman kagaya nung kasal namin. Nakangiti ako. Hindi naman pare, okay lang ako. Salita ako. Hanggang makarating na kami sa bahay nila pareng Waldo. Maraming handang pagkain. Kaagad na kumain na muna kami. Hindi ko mapigilang mapasulyap kay Maring Dolores. Hindi rin maiwasan na makakatabi ko siya paminsan-minsan. Pagkatapos namin kumain ay tuloy kami sa kabilang lamesa, kung saan naroon ang inuman, may mga alak na nakahanda at videoke. Hindi ko na talaga matiis ang nararamdaman kong inggit kay paring Waldo. Kaya nagplano akong umuwi na pagkatapos uminom ng konti para hindi naman nakakahiya kay pare at sa ilang mga bisita na mga kumpare ko na rin. Masarap ang inuman namin, masaya ang lahat. Hanggang sa nagpaalam na ako kay paring Waldo at pinayagan naman niya ako. Hindi ko na nakita pa si Maring Dolores, baka nasa loob at nag-aalaga ng kanyang anak. Pagdating ko sa inuupahan ko ay kaagad kong kinontak si Tonya, pero sabi niya, walang available ngayon, Chester. Wala din bago, nakabook ngayon lahat ng mga alaga ko. Nagbukas na lamang ako ng FB ko, kaagad na napansin ko ang notification, may upload na bagong mga pics si Waldo at nakatag ako. Kaagad ko itong tinignan. Mga picture namin sa binyag ng anak niya. Si Maring Dolores kaagad ang aking hinanap. Kaagad ko nga itong nakita. Napatitig ako at napa-zoom in sa mga picture niya. Pero napag-isip-isip ko na walang patutunguhan ang aking pantasya sa asawa ng aking kumpare. Napag-isip ko rin na kawalang respeto kay pareng Waldo, kahangalan ko. Tigilan ko na nga lang si Mare. Lalo lang ako malulungkot kapag tinuloy ko pa to. Mga araw at buwan pa lumipas ay naging maayos na ang pakiramdam ko. Masaya na ako para sa kaibigan kong si Waldo. Inalis ko na ang inggit sa aking katawan. Ang pagkuha ko sa walker paminsan-minsan ay hindi ko pa rin maalis pero hindi na gaanong madalas.
Lumipas pa ang mga buwan, may nangyaring hindi ko inaasahan sa trabaho. Nagkaroon ng problema ang department ni Waldo. Natuklasan ng management na may kalokohang nangyayari sa loob ng departamento niya. Malaking halaga ng pera ang nadispalko nila. Natanggal sa trabaho si Waldo at ang masakit pa, nag-file ng kaso ang kumpanya laban sa kanya at sa ilan pa niyang mga kasamahan. Nakulong si Waldo, Kuya Roms. Inilaban niya ang kaso niya hanggang sa mapalaya siya, pero naubos ang naipon niyang pera para sa kanyang pamilya. Hirap makaahon si Waldo dahil hindi siya makahanap ng trabaho. Napilitan siyang ibenta ang ilan niyang mga kagamitan na naipundar. Dalawa na rin ang anak nila ni Maring Dolores. Naawa man ako sa kalagayan ng pamilya ni Waldo ay wala naman ako magagawa. Tumutulong naman ako sa abot ng aking makakaya. Pero mayroon din akong pangangailangan para sa aking sarili. Nabalitaan ko rin na nagtatrabaho na rin si Maring Dolores, Kuya Roms. Kaya kahit papaano ay nakakaraos naman na sila. Hanggang sa muli akong kinamusta ni Tonya. Matagal-tagal na rin kasi magmula ng huling kuha ko sa kanya ng walker. Chester, kamusta ka na? Kaagad akong nagtanong sa kanya ng available na alaga niya. Namiss ko na rin kasi dahil matagal na rin akong nagtiis sa aking palad. May bago ako, Chester, pero ang gusto niya sa hotel. Panalo to, Chester. Magugustuhan mo. Sobrang discreet nga lang at ayaw niyang nagpapadala siya ng kanyang picture. Pero ginagarantiya ko sa'yo, legit at panalo to. Mga salita sa akin ni Tonya. Naniwala naman ako sa kanya kaya pumayag ako. Ang setup, mauuna ako sa hotel at susunod na lamang siya sa akin. Ang sabi pa sa akin ni Tonya, Pamela daw ang pangalan. Pam na lang daw para maikli lang. Kami na ang nag-usap ni Tonya, ibinigay niya sa akin lahat ng detalye tungkol sa mangyayari at tungkol kay Pam. Alam naman lahat ni Tonya ng detalye ko. Pati na rin ang ginagamit kong dummy account.
Wednesday, umabsent na ako sa trabaho dahil ito ang araw na pwede lang si Pam. Hindi siya pwede ng Sabado at Linggo. Kaagad ako nag-check-in sa Sogo Hotel. Ibinigay ko na kay Tonya ang numero ng kwartong nakuha ko. Hindi naman nagtagal ay may kumatok na sa pinto ko. Nakahiga na ako at nakaligo na rin. Handang-handa na sa magaganap. Pasok ka lang, bukas yan. Nang pumasok siya, ay nagulat ako at parang kilala ko siya. Maging siya man ay tila ba nagulat din na makita niya ako. Pero nagkunwari siyang hindi niya ako kilala. Nahahalata ko kasi sa ikinilos niya. Nagmaang-maangan na lamang ako. Magkahalo ang aking nadarama, Kuya Roms. Excitement at awa, Kuya Roms. Dahil ang babaeng pumasok sa aking kwarto ay walang iba kundi si Pam. Si Pam ay si Dolores, Kuya Roms, na asawa ni pareng Waldo. Dahil nagkunwari siyang hindi niya ako kilala, baka nahihiya. Nagkunwari din ako na hindi ko siya kilala. Sandali lang po at maliligo lang ako. Mahina niyang salita. Sobrang init na ang aking naramdaman, Kuya Roms, kaya muli kong itinodo ang lamig ng aircon. Inalis ko na nga sa aking isipan ang mga bagay na makakagulo. Iniisip ko na lamang na si Dolores ay isang walker na kagaya ng mga kinukuha ko. Sa pagkakataong ito, Kuya Roms, ay hindi na ako nakatiis. Pagkalabas na pagkalabas ni Dolores mula sa shower room ay sinalubong ko na. Naramdaman din ni Dolores na hindi niya talaga ako kilala. Kaya nakipagsabayan sa akin si Dolores, Kuya Roms. Binuhat ko siya para ihiga sa kama. Dito nga ay tumambad sa akin ang kayamanan niya. Kayamanang si pareng Waldo lamang ang unang nakapitas. Sinong gabang ko yon? Sayang-saya si Maring Dolores sa bawat paghagod ng aking mga labi sa kanyang malinis at makinis na ibaba. Ibang-iba si Dolores, Kuya Roms. Hindi ako makapaniwala na nang siya naman ang sumunggab sa aking kayamanan. Napuno ng ingay ang apat na sulok ng kwarto. Ingay ko at ingay niya. Lalo na nang malapit na kami pareho sa sukdulan. Hanggang sa marating na namin ang dapat naming marating.
Lupaypay kaming parehong napahiga sa malambot na kama. Magaling ka pala, paring Chester, at mas malaki ang sayo kaysa kay Waldo na asawa ko. Hingal na nagsasalita si Maring Dolores. Masaya naman ako, pero nakaramdam din ako ng awa sa kanila. Mare, bakit? Bakit ka pumasok sa ganitong klase ng trabaho? Hindi kaagad nakasagot si Maring Dolores at bumaling sa akin ang maganda niya mukha. Chester, alam mo naman ang kalagayan namin, di ba? Mamamatay sa gutom ang mga anak namin kapag hindi ako kumilos. Si Waldo, magmula na makalaya para bang nawalan na ng pag-asa. Ayaw na niya maghanap buhay, para bang masyado niyang dinibdib ang lahat. Pati ako, parang ayaw na niya akong galawin. Ang alam ni Waldo ay nagtatrabaho ako sa isang resto at sumasideline sa mga catering. Natahimik na lamang ako bigla. Naawa ko lalo sa kalagayan nila. Naramdaman ko na lamang ang mainit na labi ni Dolores. Muli niya ako hinalikan. Huwag ka nga masyadong mag-isip, Chester. Start na tayo uli. Sulitin natin. Nakangiti si Dolores, Kuya Roms, kaya naman wala na ako sinayang na oras. Halos bawat pagpitik ng segundo ay bumabaon sa kanyang kailaliman ng aking masarap na saging. Muli naming narating ang paraiso, Kuya Roms, at sabay na naman kami. Pagkatapos ay muling nagulat sa akin si Dolores. Ang laki nito, Chester. Sobra-sobra to. Habang hawak niya ang perang inabot ko. Sakto lang yan, Dolores, para hindi ka na muna mag-walk. Sabihin mo kay Waldo na nag-file ka ng leave sa trabaho. Ibinigay ko na rin ang dummy account ko kay Dolores. Chat mo lang ako kapag kailangan mo. Salita ko. Nang makauwi ako ay para nakaramdam ako ng kalungkutan. Naisip ko si Dolores. Hindi ako makapaniwala na ginawa niya. Nag-iisip ako kung paano ko siya matulungan para tumigil na siya sa ganoong gawain. Ilang linggo pa lumipas, nagchat naman si Tonya sa akin. Pero sabi ko, sorry Tonya, wala akong ganang kumuha ngayon ng walker. Hindi na nangulit pa si Tonya, kilala niya ako. Ewan ko ba, Kuya Roms, magmula na makasama ko si Dolores ay nawalan na ako ng gana na kumuha ng mga walker.
Hanggang sumunod na linggo, nag-chat naman si Dolores sa dummy account ko. Nagkasundo kami na muli kaming magkita sa hotel. Dahil dumaan pa ako sa bangko ay nauna na si Dolores sa loob. Ibinigay na lamang niya ang numero ng kwartong nakuha niya. Sabik si Dolores, kaya hindi ko rin matiis ang kagandahan at lalo na ang kanyang katawan. Matapos maganap ang lahat, habang nagpapahinga kami, ay inabot ko sa kanya ang perang winidro ko sa bangko. Perang naipon ko ng matagal na panahon. 80K ang inabot ko sa kanya. Chester, sobrang laki nito. Maluha-luha si Dolores. Huwag kang mag-alala, Dolores. May natira pa naman para sa akin. Gamitin mo ang pera para sa isang negosyo. Ayokong ganito ka. Ayokong katawan mo ang ginagamit mo para kumita. Tila ba natauhan si Dolores, Kuya Roms? Napayakap siya sa akin ng mahigpit. Buong pusong nagpasalamat. Lumipas pa ang panahon, hindi na bumalik si Dolores sa pagwawalk. Si paring Waldo naman ay nakahanap na rin ng trabaho sa ibang kumpanya. Salamat naman at may tumanggap sa kanya. Kahit papaano naging maayos na ang buhay nila ng kanyang pamilya. Tumigil na rin ako sa pagkuha ng walker, Kuya Roms. May ipinakilala sa akin si Dolores, pinsan niya, at siya ngayon ang nililigawan ko. Chester.